O, ayan mga master. Update po tayo dito sa ating ginagawang bangka po ano. Ito yung unahan. Bali, pinakapit na po natin yung kanyang mga bow dito sa ano ano. Tapos susunod po ay sahig na yung ating pakakapitin dyan. Yung kubyerta na. Alright. Ayan, bali dito naman po ay tapos na po yung ating ano, ano. Yung double wall, tapos na po ano. So ang ginagawa na po natin ngayon, itong kubyerta na. Dito na tayo sa ibabaw. Tsaka yung babahan, nagbabalot na tayo. So titingnan po natin yung babahan. Nasa nandiyan sa hulihan. So nilatagan natin muna siya ng plastic yung kubyerta at nag gagawa tayo dito ng ano kahoy para hindi mangalat masyado dito sa flooring natin. Ayan oh. Lagyan muna natin siya ng plastic hanggang doon sa unahan para yung kahoy nasa sahod lang yung mga ano, hindi masyado makalat. So ayan ang ating kubyerta no. Tapos yung babahan. Ayan yung ating babahan. Alright. Tapos itong ating ano ay yung kubyerta. Ayan, nasimulan na rin po natin ano, no? Nalagyan na rin natin ng kahoy. So naglalagay na rin po tayo diyan. Ayan oh. Magsisimula na po tayo magsahig. Bali nakapagbaba na kami ng isa. Ayan. Ayan, kubyerta pati nasabi ko dito. Double wall. Ayan. So bali ang diskarte natin dito mga master ay itong ating ano ay ayan oh, binabalot natin yung babaan. Ayan ang kanyang babahan ano. Ayan, balot na siya ano. Ayan, balot na yung kanyang babahan dito sa ulian. So ang diskarte dito natin mga master ay ano ah. Bali pinapiber po natin yung kanyang kubyerta doon na sa baba ano. So tinatanggal po natin. So, nilalagyan natin siya ng sahig, binababa po namin doon mamaya. Ipakita ko po doon kung paano po ang diskarte ano. Ayan. Kaganyan ng forma niya.
Tapos, bali ang haba pong kinakabit natin na sahig, bali labing-sais po ang ano, dalawang otso na magkadugsong. Bali ayan ang ating tinatanggal dito sa kubyerta na yan. Pinuputol-putol po natin yung kahoy na yan ng labing-sais yung haba. Bali doon na po natin inaano, pinafiber sa baba yun para maganda ang fiber niya. Pagkatapos ikakapit natin siya dito sa babahan pag na-fiber na yun. Ayan yung babahan. Pagsalpak natin dito na yan, yun, bali papakapitin na natin siya dito sa babahan. Tapos ipipirno natin siya bago natin fiberin. Alright. Ayan. Tapos tong hulihan. Ayan oh. Ayan na yung hulihan ano. Alright. Kabalot na yung ano, hulihan. Ayan, papunta po tayo dito sa ano. Dito naman tayo sa unahan. So bali ito na po ang ating ginagalaw ngayon ano. Ito yung babahan na at saka itong kubyerta. Ayan. So papunta po, papunta po tayo dito sa unahan. Nagsimula po tayo doon sa hulihan ano, ng pagbabalot ng babahan at saka yung pagtatanggal ng kanyang mga baw, yung kanyang pinakasaig dito sa taas. Ayan. Ayun na yung mga master oh. So ayan, diyan dito na natin siya binubuo. Pagkatapos po fiberin na yan, isasalpak na natin dito sa hulihan niya ng buo. Ayan.
So lapitan po natin yung ating kubyerta. Ayan na ang ating kubyerta, no. So ayan mga master, yung ating gagawin na kubyerta, no, dito, pinakasahig dito sa bangka. Ayan yun. So ayan, maglalagay pa tayo dyan sa gitna na yan ng isang diretso uli, ano. So sasahigan na, dito na po natin pipinisin ito ng fiber. Tapos isasalpak na, na isasalpak na lang natin siya doon ng finish na po yung fiber. Bali ang gagawin po natin dyan ay ano, babalutin natin yung mga kahoy na yan. Tsaka itong butas na ito, ayan, sasaigan din natin yan. So isasalpak na po natin yan doon ay finish na siya, ano. So dudugsong-dugsong na lang po. Ayan na lang po ang gagawin doon. Tapos bali ang pakapit po niyan doon na sa ano, sa babahan. Ipipirno muna natin doon sa babahan. Pagka-pirno, atin na ipapiber siya doon sa baba, papakapitin na natin siya doon. Alright. Dito naman po sa labas ay magkakaroon din po tayo ng porma dito sa labas na ito, ah. Sa tagali, sa tagiliran na ito. May design din po tayo dito. So ayan mga master, sa mga susunod na video po natin makikita nyo na po yung porma nito, ano. May porma tayong gagawin dito sa ilalim, may design tayong gagawin dito sa ilalim, ayan. So maganda po ang kalalabasan nitong ating gagawin na bang itong ating ginagawang bangka na ito. Yan ngayon, parang sa ngayon po ay para siyang ano pa, pangit pa siya tingnan sa ngayon kasi hindi pa siya po tapos. So pagkatapos po nito, baka ito'y hindi naman po sa pag ano ano, baka ito yung magandang bangka dito na dipaltik dito sa Quezon. Alright. Ayan yung tagiliran ng ating pupurmahan. So bali po ang ating nauubos po na chemical ay una, nag-order po tayo ng ano ah, limang drum. Tapos naubos na po yung limang drum. Kumuha po uli, uli tayo ng ano ano, anim na drum. Anim na drum po uli yung ating nakuha. Ayan, bali ang kinukonsumo po ng isang drum na fiber mat, sa isang drum po na resin. So ayan, yung ewan ko lang po dyan sa ibang mga magpa-fiber. Kung alam nila kung ilan ang kinukonsumo ng isang drum, kung ilang fiber mat. Ayan, sa akin po, alam ko po yan ano, kung ilan ang ano, kasi maraming magpa-fiber na hindi nila alam yung capacity ng isang drum, kung ilan fiber mat. Ayan, matagal na sila magpa-fiber. Tapos hindi nila alam yung mga ganyang bagay. Tapos yung kalidad ng bangka, yan, hindi rin nila alam yung kung paano patitibayin, kung ilan dapat ang kapal na ating kinakabit sa bangka, kung gaano kalaki. Yan, importante pong mala, maano po nila yan. Hindi basta magpa-fiber na lang po tayo na hindi naman siya standard, hindi siya pasok sa kanyang kategory. Halimbawa, kung siya ay mahaba o malaki, ganyan, pangkargo siya, siyempre, kailangan makapal din. Kasi yung iba po nagsasabi sila, masyadong ano anya, makapal o ano, masyadong maraming chemical na nagagamit. Pero hindi nila alam po yung ating ano, ginagawa ay papatibay po. Ano? Ay meron po kasi mga fiber. Fiber nga po ay kumbaga man ay kinulang sa materialis. So baliwala din po, mahuna din po yung fiber niya. Kasi hindi siya eksakto doon sa kanyang kapal. Ayan. So pag nagpa-fiber po tayo, dapat kumbaga man ay kinukuha natin yung kaulam niya, yung bumabagay sa bangka. Hindi basta pa-fiber lang po na, pa-fiberin lang po natin. Dapat importante yung malalaman natin kung ano dapat ang kapal ng tagiliran, kung anong kapal dapat nung ilalim. So dapat binabasihan mo yung ano, yung tawag nito, yung capacity ng ikakarga niya, kung ilan ang kaya niyang dalhin. So ayan mga master, dapat ang matutunan ng ibang magpa-fiber ano. So ito yung ating mga ritaso mga master ano. Ayan, nakita nyo naman po kung gaano kakakapal po itong ating mga ritaso ano. Yung ating binaklas dyan, yung inalis natin dyan, ayan, papakita natin yung kapal ano. Ayan yung kapal niya ano. Ito po yung flooring ano, flooring pa lang po ito, hindi pa po ito yung parka. Ayan oh, kung gaano po kakapal yung flooring na yan. Sa ibang bangka po ng mga fiberglass, ang flooring nila hindi ganyan kakapal. Ayan oh. Tapos ito pa po oh. Ayan oh. Ayan, gaano kakapal po yung flooring na yan. Ayan po ay flooring ano. Ayan yung kanyang ano, pinakabudiga. Ayan.
Kahit alin pong bangkang fiberglass dito, hindi po sila kaganyan, hindi po ganyan kakapal ang kanilang flooring. Flooring pa lang po yan, lalo na siguro po kung parka na yung ating ano, pinapakapal. Doble po dyan yung ating parka sa kapal na yan. Ayan, ganyan po kakapal ang ating parka. Bali, dalawang ganyan po. Alright. Sa ibang bangka, baka ganyan lang po ang parka nila, ano? Ayan. Kaya dito sa amin sa Quezon, may mayroon ng uh, sisirang fiber dahil kinukulang sila sa ano, itong kapal ng ano. Akala nila kasi, akala nila fiber na. Ibig sabihin, pag fiber, matibay. Wala rin pong tibay ang fiber pag manipis naman po. Ayan. Ganyan kakapal po ang ating mga gawa. Ayan, kahit saan po tayo pumunta dito, flooring din po ito, ano. Yung ating, uh, kumbaga man ito ay ritason, ano na po ito, scrap na po ito. Na ano na ito, hindi na namin ito gagamitin. At gagawa nga tayo ng panibagong flooring doon sa ibabaw. Ayan oh. Kapal. Ayan, halos lahat ganyan po ang flooring ng aming ginagawang bangka. Halos kasintigas niya na rin po yung bakal. Ganyan. Halos ganyan na siya rin kasintig, ganyan na rin siya katigas. Pinagkaiba lang po sa bakal ay kinakalawang. Dito naman po sa fiberglass ay hindi po ito kinakalawang. Pero dapat lang po ay marunong kayo mag-maintenance ng fiber. Ayan. Ayan yung ating sahig, ano. Bali ganyan kahabang sahig po natin na ano, kinapin, kinakalag-kalag natin tapos ikakabit natin siya doon ng tapos na siya. Finish na yan. Fiber na lahat yan. Wala na po kayong makikitang kahoy dyan. Alright. Tapos, ang susunod po nito ay paltik. Ayan na po yung ating paltik, ano. Ayan, magkakaroon pa rin po tayo ng porma dyan sa paltik. Maganda rin po ito. Ayan, ang ating budget ay nasa ano na ang ating ano, budget yung ano, ang ating resin na naubos na po dito ay nasa ano, lima po, limang dra, uh, pito, pitong drum na itong ating naubos. Mayroon pa tayong tira, yun, nakatindig pa.
So titingnan po natin kung ilan pa ang ating mapapadagdag na chemical ano. At hindi pa tayo nakakagawa ng paltik. Hindi pa tapos yung ating kubyerta. Alright. So ayun mga master, sa susunod po mga video natin eh, ipapakita na po natin siguro itong susunod na gagawin natin yung forma na po ano, yung forma niya dito sa tagiliran. Tsaka itong ating pagkakabit ng flooring, yung sahig ano. Ayan, ayan ang ating susunod na mga video. Alright.